Bakit ganyan yung sitra netong isa? Ba't nakahubad? Okay, gusto niyo pa ba ng isa?
Ito na yung theme song ng JM Fyang natin eh. So gusto natin sabayan nyo kami.
Hi guys! Good morning! Happy Sunday! Welcome back to my channel. So, usapan JM Fyang tayo. Grabe na talaga, hindi na talaga maawat ang tagumpay at mga sunod-sunod na ganap ng JM Fyang. Ito na nga, nung nakaraang BenchBodyofWork Fashion Show, ay first time nilang lumakad. At doon natin nakita kung gaano sila kamahal ng madlang people, kahit ang mga kilalang tao ay kinikilig sa kanila. Nung lumabas itong si JM Ibarra, grabe na yung hiyawan at lalo pang tumunog ang o lumakas ang hiyawan nung lumabas si Fyang Smith. Ito pa nga, laman sila ng mga balita ngayon, ang Abante News at iba pang showbiz news na talagang hindi daw maipagkakaila na marami ang mga tagahanga ng JM Fyang kaysa sa Franseth at kay Bianca Umali at Ruru Madrid. Kahit nagtukaan daw itong si Roro at si Bianca, eh, mas malakas pa din daw ang hiyawan ng Runaway Lovebirds ayon sa bench na JM Fyang. O, saan kayo dyan? At syempre si JM kinikilig kasi nandun ang kanyang crush, childhood crush na si Kathryn Bernardo. At syempre idol na idol din niya ni Fyang si Kathryn Bernardo. Nagpa-picture pa nga siya kay Kathryn Bernardo sa backstage. So, kasama nila si Kai Montinola. Marami na ngang discussion ngayon na lakas daw ng hiyawan ng lumabas si Kai. Pero nakita natin sa video na grabe ang hiyawan ng lumabas itong si JM at si Fyang. At pagkatapos nito, mga ilang oras na sigurong pahinga ng JM Fyang, lumipad kaagad sa Negros kasi may ganap sila. As in, grabe yung tao kahit 12 a.m. na lumabas ang JM Fyang. Hinintay talaga sila ng mga tao. Makikita natin talaga na patok na patok talaga ang JM Fyang sa madlang people. So sabi nga nila, may upcoming teleserye daw or small, ano ba yung tawag ng drama ata, drama series ata, si JM at si Fyang, at magsisimula daw yung shooting ngayong Holy Week, April. So abangan natin yan, baka sa Viu Channel yan or sa Netflix, di natin alam, di ba? Doon muna magsimula, mini-series muna daw. Pero hindi naman magpapatalo pagdating sa actingan itong si JM at si Fyang. Makikita natin talaga na may potential at maraming nakakitang mga endorsement na talagang may potential talaga ang dalawa, malakas humatak sa mga tao. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Ayan, congratulations sa first runaway ng JM Fyang. Sabi nga nila, runaway lovers. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.